Fries ako. Isang fries. Sa iyo, girly fries?
Mm.
Ano to, free? <laughs>
Give me your phone.
Yeah.
Yeah.
Isang fries at saka isang sun, ice cream sundae.
Sunday.
Just a minute. Huh? What do you want? Sorry?
Isang fries, isang sundae.
One fries, one sundae.
What sundae you want, madam? Chocolate, strawberry, banana?
Ah, vanilla.
For me, strawberry and one fries.
Together or separate?
Separate.
Eh, okay, together. Together.
One strawberry, one banana. Huh?
Yeah.
What size the price, madam?
Fries, how much?
Regular sixty percent.
Okay.
One kilogram sixty percent.
Damihan mo, chips.
Huh? One kilogram sixty.
Tatluhin mo.
Also for here?
Yes. Two ice cream and one uh,
You add one more
Two fries.
two price.
fries.
Uh, two kilograms three hundred.
Mm.
Okay.
Uh, you have one
Magkano pa? Iubos na lang yun sa fries.
two K D, three hundred ay.
Mm. Oh, may six, six fifty ba? Dagdagan pa isang serve.
Tama na yung puta ka, ang dami na.
Hindi ah. Ganti lang yun, oh. Yung kinain natin noon.
Ah, madam, open this one.
Ay, kasya na yun.
Just a minute.
May free pa siya, oh.
Ay, wag, wag na. Oh.
Masyado ko.
Masyadong excited, ubos pera. Masyado kang halata. Hanggang tingin ka na lang.
Very slow your internet.
But now, I am using internet. But now also internet.
Shout out dyan sa mga O F W na gustong kumain hindi makabili. Kay unlimited ang money. Limited ang money pala.
Doon na kinakainin niyo sa bahay niyo.
Sa, da sa daan.
One burger. One burger
I-ano mo mamaya, i...
Cheese or salad?
Cheese, mushroom pickle, and and ketchup mustard.
No pickle and ketchup and mustard.
All of them
Solid meat or salad?
Uh, regular meal, okay, cola for drink, and king shrimp.
Okay. Okay.
How many pieces?
Four pieces, one
And okay, no, no, give me mozzarella, mozzarella sticks.
Solid drinks, cola salad.
Yeah, mozzarella, four pieces, with marinara sauce.
Okay. Two K G, three fifty. Take away for you?
Four. Two K G and
Three
سلام لا تحط لا تحط.
Eighty-five kilos.
Diyan na si kabayan, oh.
Wala na rin na.
<laughs>
Ah, kasi pupunta Na lang rin siyang puno. Ang hirap.
Hanggang December na yan.
Ang hirap pag naubusan ng napkin ay. Hindi tayo pala hindi nakabili ng ano?
Na?
Ng drinks.
Mm.
Ilan yung binigay mo doon sa akin?
Mag ano lang tayo, mag one K D.
Ito na lang yun sa akin.
Hindi, magpabili tayo kay ano, Russell. Ginabidyohan ko yung pogi doon sa kabila. Ginabidyohan ko yung pogi doon sa kabila.
Ayaw magka-video ng passion ko.
Eh, ang tagal ko na siyang nakunan.
Muslim na ba?
<laughs> Kala mo sino <laughs> gwapo.
Ibon. Muslim kasi yun.
Di ba ala? Yung mga erehes, yung mga ganyan.
Hindi ka magkakaso pag na ano mo, na-detect mo.
Kaya pa niya, sisikat siya.
Nakakusa, bukori. <laughs> Sana gastos pang, gastos ko pa lang sa sarili ko, girl, eighteen K D.
Hmm.
five K D plus six D eleven. Plus lamon. <laughs>
Sipin mo yan.
Wala nga, hindi naman ako bumili. <laughs> Tapos ang ulam nila, karneng baboy bukas. <laughs>
Hello. Eh.
Sinigang. Sabi ko, mag-ayos kayo, maniningil ako sa inyo. Wala sa aking, walang obligasyon, obligasyon ng magulang. Puta kayo. <laughs>
Nagatiis ako ng french fries para lang maka
Ano sa'yo, strawberry?
strawberry.
Ano to, akain natin sa daan?
Mm.
Oh, kunin mo yung sa'yo.
Ah, dito na lang.
Ay, maglakad na tayo. Paano, ano, magaluto pa ako ng ano.
Ay, nakutsara.
Oh. Ah! <laughs> Nasaan yung sa akin? Oh. Ayaw ko ng ketchup.
Para.
Yan ay pang ano lang. Ito, kailangan ko ito sa